Rusi Cyclone 400i mga paps, isa nga to sa pangmalakasang motorsiklo na nilabas ng Rusi dito sa Pilipinas ngayong 2022. At kung classic look na bike ang hanap mo, eh malamang isa na to sa mga pagpipilian mo. Siyempre mga paps, ang kagandahan pa dito, eh expressway legal na tong motorsiklo na to kaya pwede mo nang dalhin halos kahit saan dito sa Pilipinas. Kaya't samahan nyo ako at alamin natin kung ano nga ba mga specifications ang meron dito sa motorsiklo na to. Simulan na nga natin dito sa harapang bahagi mga paps. Kung mapapansin nyo, meron siyang parang maliit na wind visor na may nakalagay na Cyclone na para sa akin nakakadagdag pogi points to, at bukod doon eh parang nakakadagdag din siya ng pagiging classic look na itong motorsiklo. Ang pinaka nagustuhan ko dito mga paps is yung kanyang headlight din. Kung mapapansin nyo, napakalapad at ang laki ng headlight nito. Full LED na nga yung headlight nitong Cyclone 400i. Ibig lang sabihin mga paps, mas maganda yung bato ng ilaw nito lalo sa gabi. Hindi na natin kakailanganin pang magdagdag ng auxiliary lights. Halos kasing laki rin ng palad ko yung kabuuang headlight nito kaya tsak na mas malapad at mas malawak yung bato ng ilaw nito. At hindi lang yung headlight yung naka-LED dito mga paps, dahil etong motorsiklo na to ay naka full LED na rin. Yung signal lights niya sa harapan, pati sa likuran, ultimo yung kanyang brake lights naka-LED na. Yun yung kagandahan, hindi ganun kasakit sa mata at syempre mas matagal yung buhay ng ilaw natin, hindi tayo basta-basta nagpapalit ng bumbilya. Maganda rin na merong reflector tong Cyclone 400 mga paps dito sa kanyang front suspension, no? Dahil additional safety nga to at visibility na rin para sa motorsiklo natin. Maliit lang din yung mudguard na itong Cyclone 400, talagang classic na classic yung datingan ng motorsiklo na to. Kagandahan din dito mga paps is naka-disc brake na tong motor na to sa harap at sa likod. Syempre mas maganda at mas malakas na preno ang kailangan lalo na at 400cc motorcycle na to. Pero syempre hindi mawawala yung safety features natin na meron tayo sa braking system, lalo na yung ABS or anti-lock braking system. So dual channel ABS na to mga paps, hindi na kayo mangangamba na baka mag-skid kayo kapag biglaan kayong napapreno, at napakalakas din na itong motorsiklo na to. Tsak na kapag nangyari yung mga biglaang preno na yon, mas kakailanganin na may additional safety gamit yung ABS nyo.
Dagdag pogi points naman yung kanyang black rim set mga paps at syempre naka-tubeless tires na rin na napakalapad. Sukat naman ng gulong net sa harapan is 120 by 70 by 17. Malapad na rin at talaga naman pwede nang pang cornering yung gulong netong Cyclone 400. Pero syempre, mas maganda na chill ride lang yung takbuhan nyo dahil nga modern retro tong motorsiklo na to. Mas mafe-feel nyo yung vibes kapag chillax lang kayong nagmamaneho ng mga gantong classic motorcycle. At bukod dun mga paps, etong motor na to is naka-liquid cooling system na. Kung mapapansin nyo, napakalaki nung kanyang radiator. Tsak na hindi kayo basta-basta mag-overheat sa kalsada. Maliban na lang siguro kung magkaroon ng sira or magkaroon ng konting aberya sa radiator. Pero kung fully maintained naman yung motorsiklo nyo, lalo na yung coolant nyo, eh hindi kayo ititirik na motorsiklo na to, lalo na sa mga long rides nyo. Kagandahan pa dito mga paps, na dual exhaust na siya. Inline to na nga tong Cyclone 400 kaya medyo mas less na yung vibration ng makina nito. Yun nga lang mga paps, hindi ko mapaparinig sa inyo kung gaano kaganda yung tambucho nito dahil nga hindi pa activated tong unit. Pero for sure dahil naka dual exit exhaust system na siya, eh maganda na rin at desente na rin yung tunog nito para sa isang 400cc. Usapang makina naman tayo mga paps, meron nga tong single overhead cam, 378cc displacement, 36.2 horsepower at 33 Newton meters of torque. Sakto lang yung lakas nito para sa isang 400cc motorcycle at dahil nga classic look siya, hindi mo naman kakailanganin na mala sports bike na lakas dito sa motorsiklo na to. Pagdating doon sa kanyang engine cover mga paps, meron siyang RUSI na logo. Ang kagandahan dito is at least kulay black na rin siya. Kumbaga binagaya niya yung kabuuang kulay nung kaha netong motorsiklo na to. Minimalist lang kumbaga yung disenyo netong RUSI Cyclone 400. Ganun na rin pati yung kanyang decals dito sa gilid. Meron lang siyang 400i Cyclone. Medyo may kalakihan yung decals neto pero simple lang din. Kumbaga parang pang racing-racing nga yung number na nakalagay dito eh. Kung titignan nyo, akala mo parang pangarera nung sinaunang panahon. Pero talagang simple lang yung disenyo netong Cyclone 400 na para sa akin mas bumagay dahil nga classic din tong motorsiklo na to. Rubberized naman yung pinaka-footrest ng OBR pati na rin sa ating mga rider dito sa Cyclone 400. So nakadepende na rin sa inyo yun mga paps kung gusto nyong palitan ng mga aftermarket na footrest. Pero at the meantime, okay din naman siya. Maganda rin naman yung kapit ng mga rubberized. Yun nga lang, medyo madaling masira talaga pagdating sa mga rubber type na footrest is yung pinaka-rubber. Natatanggal siya kalaunan lalo na kung madalas yung gamitin din yung motorsiklo. Pero kagaya nito, 400cc motorcycle, hindi naman madalas gagamitin din to. Ito naman yung pinakatambucho niya mga paps, napakaganda na ng disenyo, no? Kung mapapansin nyo, ganito yung mga design ngayon na nauuso sa mga cafe racer build talaga, no? So nakadepende na rin sa kung sino man nagbabalak bumili nitong Cyclone 400, kung papalitan nyo pa yung tambucho Pero kung hindi nyo naman gusto yung mga medyo bulahaw na tunog, eh maganda na rin yung stock-stock lang. Maangas na rin yung forma niya dahil may pagka-chrome design yung dual exhaust nito. Siyempre, naka-dual shock na rin siya sa likuran, tsak na maganda na rin yung pinaka-play ng suspension nito. Hindi na masyadong masakit sa likod kapag naglo-long ride kayo ng OBRs nyo. At gaya ng sabi ko kanina, kung malapad yung gulong nyo sa harapan, ganun din sa likuran. Kaya nga, pwede nyo ng pang banking-banking tong motorsiklo na to dahil ang sukat nito is 150 by 70 by 17. Hindi na masama, parang kasukat ng gulong ng mga maxi scoot na nauuso ngayon. Pero dahil nga 400cc motorcycle na rin to, ay kakailanganin talaga ng malapad na gulong, lo. Lalo na sa expressway para iwas na rin sa mga lubak-lubak sa expressway, kakailanganin natin na mas stable yung motorsiklo natin. Maganda rin yung disenyo ng mudguard neto sa likuran mga paps. Kung mapapansin nyo, nakaseparate yung pinaka brake light dun sa kanyang mudguard. Syempre, yung brake light neto is full LED. Kagaya nga ng sabi ko kanina, lahat ng ilaw sa motorsiklo na to is naka-LED na brake light, pati na rin yung signal light. At maganda yung pagiging classic looks ng kanyang pinaka brake light dahil nga bilugan, no? Semi-digital nga yung panel gauge netong Cyclone mga paps. Yung RPM gauge niya, yun yung pinaka-analog type lang dito sa kanyang panel. Samantalang yung maliit naman na screen, yung pinaka-digital niya, hindi ko pa mapakita sa inyo dahil nga hindi pa activated yung unit, pero most likely na andyan yung kanyang speedometer at iba pang mga meters. Maganda nga rin at ginawang itim ni Rusi yung handlebar netong Cyclone 400 dahil mas common kasi yung chrome design pagdating sa mga naked bikes ngayon. At least to medyo unique at medyo kakaiba kung ikukumpara natin sa ibang mga naked motorcycle na meron tayo dito sa Pilipinas. At saka mas maangas yung dating ng kulay itim. Usapang switches naman tayo mga paps. So meron nga tong passing light. Ang kagandahan, at least built-in na siya. Hindi mo na kailangan pang magpakabit ng aftermarket parts para lang magkaroon ka ng passing light. Siyempre nandyan din yung kanyang high beam indicator or yung kanyang high beam switch na kung walang passing light, yan yung kadalasang ginagamit natin. Ito namang kulay pula is yung para sa hazard netong Cyclone 400. Andyan din yung para sa signal lights niya na switch, pati na rin yung kanyang busina. Dito naman sa kanang bahagi ng kanyang handlebar mga paps, syempre nandyan yung kanyang kill switch at ang ganda ng mga buttons na ginamit ng Rusi na dito. Quality na rin yung materials na ginagamit ni Rusi sa mga makabago nilang motorsiklo. Meron din tong switch para sa ilaw, hindi para patayin, para lang maswitch nyo to park light o kaya naman doon sa mismong driving light niya, no? Kunyari umaga gusto nyo medyo makatipid sa baterya dahil doon sa ilaw nyo, at least pwede nyo siyang i-park light or daytime running light. Andyan din yung electric starter neto motorsiklo na to at wala na rin siyang kickstart dahil nga 400cc, madalas naman sa mga higher cc eh hindi na naglalagay ng kickstart din sa mga motor. Yung clutch naman netong Cyclone 400 maganda at hindi naman ganong katigas, kaya hindi siya naaangawit lalo na sa long ride o kaya naman sa traffic.
Maganda na rin yung pinaka-lever na ginamit ng Rusi dito, lalo na dun sa kanyang brake lever sa harapan. Kung mapapansin nyo mga paps, adjustable na to. So just in case na medyo maliit yung kamay or yung mga daliri nyo, eh pwede nyo naman siyang i-adjust sa mas preferred nyong sukat. Minimalist design nga lang ang ginawa ng Rusi dito sa Cyclone 400. Wala masyadong decals at emblem lang ng Rusi nilagay nila dito sa tangke, which is maganda para sa akin, nakakadagdag forma at angas sa motorsiklo yon. And speaking of tangke, meron nga tong 19 liters na fuel tank capacity at nagre-range naman ng 29.5 kilometers per liter. Hindi na masama para sa isang 400cc motorcycle yung ganong kakonsumong gasolina. Medyo tipid na rin yon kung tutusin, kung ikukumpara nyo sa ibang mga 400cc and above. At syempre malayo-layo na rin yung mararating nyo sa 29.5, multiply nyo na lang ng 19 liters. Siguro kaya na kayong dalhin ng isang full tank neto pa Baguio. Yung kanya namang upuan mga paps, pang cafe racer. May pagkakahawig nga yung upuan neto dun sa RC250. Kumbaga ganun din naman kalambot, maganda rin naman. Hindi nga lang ganun kahaba yung upuan neto para sa akin, hindi siya friendly para sa may mga OBR. Maganda tong motorsiklo na to pang mga solo rider lang din, no? Yung OBRs nyo medyo maliit na lang yung mauupuan, pero syempre nakadepende kung pareho naman kayo medyo may kapayatan, magkakasya at magkakasya pa rin naman kayo dito. Nagustuhan ko yung grab bar nito mga paps dahil kung ikukumpara natin sa ibang chrome na grab bar na talaga namang sobrang kintab or yung parang sobrang unat na unat or kinis na kinis yung pinaka grab bar. Eto hindi, parang simpleng metal lang yung grab bar niya. Pero kung mapapansin nyo sa video, hindi masyadong halata. Pero kakaiba kung ikukumpara natin sa ibang mga classic grab bar na chrome design yung ginagamit. Sa height ko na 5'5", tiptoed na ako dito sa motorsiklo na to. At dahil nga hindi rin ako sanay sa mga big bikes or higher CC, para sa akin mabigat to. So kung first time mo magmotor, try mo muna sa lower displacement or depende kung meron ka naman proper training or meron namang mag-guide sa'yo, eh pwede ka naman mag-start din sa higher CC motorcycles, no. Kung mapapansin nyo, medyo diretso na rin yung aking kamay dito mga paps. Ganon kalayo yung pinaka-reach ko dito sa motor na to. Hindi lang siya ganon kalaki tignan pero malaki siya sa personal. At bago natin tapusin tong video na to mga paps, isang walk around muna ulit tayo dito sa Rusi Cyclone 400i. At para sa mga nag-aabang ng presyo, pwede kayo mag-message sa Rusi Page Philippines. Lalagay ko na lang yung link dun sa description down below at pati na rin yung phone number nila Sir Alan at Sir Ned ng Rusi Dasmariñas. Just in case na malapit lang kayo sa amin, pwede kayong bumisita para makapag-inquire kayo or tumawag muna kayo para ma-check nyo kung meron yung available unit na hinahanap nyo.
At syempre, dito na natin tatapusin tong video na to mga paps. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo tong video na to, don't forget to like, share, comment, at subscribe. At kung bago ka lang sa YouTube channel ko, i-hit mo na rin yung notification bell dahil napakarami na pa nating motorsiklong re-reviewin at marami pa tayong mga gagalaang lugar sa susunod. Yun lang mga paps, marami tayong plano pero sa ngayon medyo busy ng konti. Syempre, kung trip mo tong Rusi Cyclone 400i, pwede kayong mag-inquire at syempre, solid na solid din tong motorsiklo na to. Ride safe mga paps, and of course, peace out.